Yes, good morning mga kaduckers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kaduckers, five days na po tayo dito sa Nueva Era. So hindi tayo masyado makapag-upload dahil uh, wala talagang signal dito ang T N T. So samahan nyo ako mga kaduckers. Tayo'y magpakawalan ng itik sa umagang ito mga kaduckers. Uh, magpapastol na naman tayo doon sa uh, kanilang mga area.
So dito na mga kaduckers, uh, pinakawala na po natin yung mga alagang itik natin. So yung siho natin ay four months na ngayong uh, July seven. So malalaki na talaga sila uh, sa tuwing ating tingnan. So nandito na po yung mga alagang itik natin. Uh, tayo'y nagpapatuka na po sa area na ito. Uh, mga kaduckers, ka katapos lang ng paglugon ng mga alagang itik natin. So ngayon, nagsisimula na silang mag-breed mga kaduckers. So kasama na rin yung mga four months natin. Sila po ay nagbi-breed na po mga kaduckers. At sila ay nagpatitibudbud na. At hindi na po ito magtagal. Sila po ay mangingitlog na po mga kaduckers. So sipag at tiyaga lang talaga. At medyo mahaba-haba mga kaduckers ang ating titiisin dahil uh, six months po na wala po tayo, uh, hindi po tayo mag-income sa mga alagang itik natin dahil konti lang po yung mangingitlog dito kasi mga underage pa po yung iba at darating pa sa mga August thirty doon na sila magsimulang mangingitlog. Pero ang buwelo talaga dyan mga kaduckers kapag umabot na po sila ng seven months.
So konting tiis na lang mga kaduckers. Ayan, uh, cycle na po sila. Uh, nabubusog na po yan. Kaya sila huminto ng pagkain. So ganyan talaga ang ugali ng mga itik. Pagkatapos kumain, uh, relax muna. Kapag matunawan na, kakain naman ulit yan. So wala po tayong gastos dito mga kaduckers na feeds, dahil pinapagala lang po natin ito dito sa maraming palay na sagibo. Kaya lang tinatraktor na po yung iba dahil nagsisimula na po silang mag uh, trabaho sa kanilang mga farm. Ang sa atin dito mga kaduckers, magpapatuka lang tayo dito para iwas gasto muna tayo, kasi hindi basta-basta itong mga itik kapag pakainin lang natin tapos wala pa tayong income. Sa isang araw nito, isang sako at kalahati yung kakainin nila. So ilan ang gastos natin sa dalawang buwan kung magkulong tayo kaagad. So kahit hanggang July lang tayo dito mga kaduckers.
Ah, mga kaduckers, ah, nabubusog na po yung mga alagang itik natin sa napakaraming kuhol at palay. So hanggang dito lang muna mga kaduckers. Thank you very much. Ah, sa lahat ng mga subscribers po na hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe naman po. At sa lahat ng mga subscribers ko, thank you very much sa inyong pagpatuloy na pagsuporta sa ating uh, YouTube channel. Hanggang sa muli. See you next vlog.